Hello mga katrop. So good afternoon mga katrops. So time check natin mga katrops. 3:45 na to mga katrops. So ito yung biyahe natin kanina. Ito yung part 2. So galing tayo ng Quezon City. Tapos dito na tayo ngayon sa may area ng Quezon Province dito sa may Lucena. So nasa area tayo mga katrops ng SSS. Dahil mayroon tayong bisita na dito nag-verify ng SSS niya. So yung SSS dito ng Lucena mga katrops, malapit lang pala ito mga katrops, kumbaga or magkatabi-tabi lang yung terminal ng bus. Ayan, so itutour ko kayo ngayon mga katrops sa terminal ng bus nila. Ayan, so habang naghihintay ako mga katrop, so ako naman, nagtutour ako, nagbibideo ako para kung sakaling meron kayong mapadpad kayo dito o saan man kayo pupunta. Marami palang ano dito mga trops. Kumbaga hindi ko lang alam sure mga trops kasi first time ko rin nakapunta dito. So nandito yung terminal nila, napakalaki mga trops, napakalawak. Ayan, so yang nakikita nyo yan mga katrops, yan yung terminal ng van yan mga katrops. So puro van yan. So ano ka lang yan mga trops, di ka naman maliligaw kung saan yung biyahe nila kasi may mga pangalan yan mga trops, kumbaga ruta nila. Ayan yung mga puti mga trops sa taas ng mga van. Yan yung biyahe nila mga katrops kung saan sila pupunta. So dito naman din mga trops, dyan yung mga kainan. Tapos dyan yung banda, dyan yung bus stop nila. Dyan yung may kotse na yan, yung dumadaan dyan. So yung bus dyan nakikita ko yung JAC Liner, DLTB, ano pa ba yun? Super, ano ba yung bus nila doon? Basta marami yan <laughs> mga katrops, hindi ko na alam. Tapos ang katabi niya dito mga trops, yung terminal nila, mayroon silang SSS, ulitin ko, BIR at saka NBI. So ayan. Yan yung ano nila dito mga katrops sa terminal nila. So napakaano lang din mga katrops kung sakaling ayan yung bus mga katrops, o super lines <laughs> pala yun mga katrops. Ayan yung DLTB yan mga katrops, oh. Yan. Doon yan. So mayroon din kainan dito mga katrops, hindi ka magugutom dito pag may pira ka lang kasi mayroon silang Jollibee kung gusto mo, mayroon lang Chowking. Kung gusto mo yung sa mga, yan yung ano nila mga trops, yung daily trip nila. Yan mga trops, oh.
Yan, yung mga schedule nila mga katrops kung gusto kang, ayan. Yan yung schedule nila mga trops. So sa kabilang side mga katrops, terminal. So magkabilaan to yung mga trops. Dito tayo sa terminal ng bus at saka van. Yan. Yan mga trops, oh. Gitin natin yung van nila mga trops. Napakadaming van yan. Yan sa kabilang side yan mga trops. Ayan na naman yung bus mga trops, oh. Kalimutan ko, hindi ko makita yung anong pangalan niya. So yung sa kabilang side yan mga trops, yung building na yan, yung may dilaw at saka green. Mayroon din yung terminal doon mga katrops sa kabila. JAC Liner mga trops, oh. Yan. Yung JAC Liner mga katrops, doon yun sa kabilang side mga katrops, yung may building na nakita nyo kanina na mayroong dilaw at saka green. Yung parang patig ba tawag sa amin noon, yung mga ganon. So doon yun sila sa kabilang side. So tayo, dito tayo sa kabilang side sa van. Ayan, yan yung terminal ng bus mga trops. Sa kabilang side din yan, yung may kulay ano, yung kulay blue at saka puti, yung parang may design na ano ba yung tawag nun? Star ba yun? Yan. Diyan mga trops, yan terminal din yan ng mga bus mga trops. Ayun oh, yung may parang palengke, ayan mga trops, yung may mahaba na yung puti at saka blue. Yan. Yan yung mga van mga trops. Tapos ito sa likod natin, yan, mga bus yan. Ayan, grabe mga trops. Oh, ang lawak ng terminal nila dito. Ito talaga yung terminal. JAC Liner mga katrops, oh. Grabe. Ang lawak yan mga trops, hanggang doon yan sa kabila pa yan mga katrops. Oh, tapos okay lang siguro to mga trops dahil wala namang ulan, hindi naman siguro to maputik yung ano nila. May iba kasing area mga trops na hindi talaga simento yung ano sa kabila. Diyan yan po mga trops, oh, yan. Yung bus nila yung mga trops, yan. Kita nyo yan, yan. Yan. Mayroong terminal din dyan mga trops, yung bus nila. Di ko lang alam kung tag 3 hours ba yung tambay na tapos biyahe na naman. Kasi ngayon lang ako nakapunta dito mga katrops. First time ko nakapunta dito sa Lucena. Lucena, Tayabas. Ayan. So napakalaki yung ano nila. Napakalaki yung terminal nila. So sa ano, first time ko talaga nakapunta dito. So hindi ko akalain yung bisita yung sinundo ko ng galing Maynila. So pupunta pala sila dito sa SSS ng Lucena. So yun yung biyahe ko mga trops. So naabutan tayo dito ng gabi. Hindi na lang ako nag-video dyan dahil gabi na.